Napakasarap. Na nakakapagod. Ganda. Grabe. Napakaganda ng ating view. Tawag dyan, I love you. Baduy. Okay, good morning guys. So, what's up? What's up guys, no? So guys, uh, mga kamakoy, pupunta tayo ngayon ng bundok sa may Patiis. Ay, sa may Mali, Mali. Mali na yun, Guinayang Mali, San Mateo. So, meron kaming ano, mga kamakoy, meron kami doong parang kubo, ma- kubo, tambayan, yan. So, itutour ko kayo sa kubo namin. So, pupunta tayo doon sa may kubo. Let's go. Tingnan na, tingnan nyo kung gaano ka presko doon guys. Gaano kasaya. Bundok. Okay ko muna. Ayan, ayan. Sama natin si nanay. Ang dami niyang dala oh. Parang maglalayas lagi eh. Ah.
Doon na ako titira eh.
Wow na lang. Hindi ako makaliko ng maayos. Uy. Okay, let's go mga kamakoy.
Oo, teka muna na.
Yun yung galing sa Sindaw ba? Di ba?
Hirap yung akit mo, huwag na.
Ano?
Doon ako magpa-park.
Ano?
Pasok ko bukas. Okay mga kamakoys, andito na tayo sa pati ano, gina, ma, eh, Ginayang. Mali Ginayang, Mali Ginayang. Yan. Sanay ako sa patiis eh. Pero Mali Ginayang pala to mga kamakoy. So punta na tayo sa ano namin, sa kubo. Dahil si nanay gusto niyang i-check kung tapos na yung ano, mga ginagawa doon, tsaka kung ano na siya, malinis. Yan. Ito yung daan mga kamakoys. Yan. Yan yung daan. Medyo creepy lang, creepy. Tsaka maraming aso. But don't worry guys, di, di yan sila nangagat. Hanggang tahol lang yung mga yan. Diba? Hanggang tahol lang yan. Kahit pitikin mo itlog niyan, di yan nangagat.
Las man ang bunganga mo, ha?
Ayan, so dito tayo dadaan. Tawag dyan ay man-made bridge. Man-made bridge. Tapos, akyat tayo dito sa hagdan. Hagdan patungong ano, patungong kapaguran. Ito pala, pagod na ako. Ah. Yan. Diba? Sabi ko sa inyo, nakaka-stress umakyat. Pero pagdating sa taas, mga kamakoy, nakakawala ng stress.
Oh, pagod! Muna siya umakyat. Akyat tayo dito, guys. Ayun o. Puro ano na dito, guys. Puro nagkalat na ng mga dahon. Tuyong dahon. Napabayaan na rito eh. Kasi dati, daming nakatira dyan. Ngayon, dyan sila nag-stay dati. Yan, sa mga kubong yan. <sighs> Kingal! Ngayon, di na sila nag-stay, parang ano na lang, bumibisita na lang din. Gaya namin, bisibisita pag may time. Kaya ayun, napabayaan na yung mga ano dito, mga puno. Ayan. Dati nalilinis nila yan eh. Walis-walis. Ngayon wala na. Kasi dito mga kamukoy, ano lang, rights lang yung lupa rito. So meron na nag-claim ng ano, lupa. Kaya parang yung iba siguro tinamad na magstay. Yun. <sighs> Pagod. Pagod na ako. Kalahati pa lang, pagod na ako. <sighs> Mamaya, mga kamukoy, tingnan niyo yung ano, yung ah, view. Napakaganda. Promise, matatanggal yung pagod at stress nyo. Siyempre, pag aakyat kayo dito, pitpit nyo na lahat ng mga kailangan. Gaya ng tubig, pagkain, yelo, soft drinks. Kung nag-yosi ka, yosi, umiinom ka, alak, diba? Kasi bababa ka uli pag gusto mong bumili sa tindahan. Grabe. Sakit ka uli. Diba? Nakakapagod. Nasa bibilin mo isang pirasong chichirya lang. What? <sighs> Pagod na ako. Grabe. Konti na lang. Malapit na tayo. Konti na lang. Kaya natin yan. Let's go!
Actually, mga kamakoy, yung iba na, iba naming gamit, pinaakyat na namin. <sighs> Nagpapatuloy kami magpaakyat ng gamit. Mga binili namin na grocery. Kasi di namin kaya. Nakapagod. Tingnan mo dala, tingnan nyo dala ko. Yun o. <laughs> Isang eco bag lang. Isang eco bag lang. Tapos paper cups pa ang laman, di ba? <laughs> Yung mga nagpapagawa ngayon dito, di ba? Ito namin. Tapos ito, di ba? Napakaganda. Overlooking. Tanggal pagod. Di ba? Ah, sige, sige. Ito si brother, oh. Yan. <laughs> Thank you, brother. Let's go. Sila, mga sanay silang umakyat eh. Tila di sila hinihingal. Ako kasi minsan lang umakyat. Perfect pang exercise din to mga kamakoy. No? Ah. Ah. Yay! Mga kahiga at mga pagduyan na tayo. Dito na tayo. Ayan o. Ito tinatawag naming rest house. Rest house. Pero parang hindi ka rin marerest. Hindi ka marerest sa pag-akyat. Marerest in peace ka sa pag-akyat. Joke lang. Pero pagdating dito, marerest ka. Ayan o. Napakaganda. Lalo na paggabi. Sarap magkape. Kaya pag madaling araw, mahamog. Napakasarap. Na nakakapagod.
Ganda. Grabe. Napakaganda ng ating view. Tawag dyan, I love you. Baduy. Bakit ako? Ayan. Ganda, di ba? So, yeah. Magduduyan tayo. Tanggal pagod. So, guys, dito tayo ngayon sa aming ano, kubo. Humble kubo. Humble kubo. So, guys, dito tayo, mga kamakoys, no. Ito yung parang ano, uh, dito kami nag-iihaw at nagbo-bonfire. Yan. So, dito naman guys, makikita nyo rito ang aming te-, ano, terrace. So, dito naman yung ano, mga kamakoys, no, ang sala. Yan. Ito naman yung higaan. So, mapapansin nyo, laki ng mga bintana ng ano, kubo. Ayan, oh. Kaya napaka-presko rito, mga kamakoy. Yan. Tas mga kurtina lang, wala siyang uh, parang mga bintana talaga na nagsasara. So mga kurtina lang yan, yan. Kaya talagang napaka-presko. Kahit open naman dito mga kamakoy, sobrang safe naman dito. Bali siguro mga three years na rin kami rito, pero wala pa naman kaming na-encounter na ano, na hindi maganda. Wow, kung ano-ano yan. So dito kami kumakain. Yan. Sa pag-akit kayo, bitbitin nyo na lahat. Soft drinks, mga chichirya, yan, kape, at kung ano-ano pa. Importante, yelo. Tapos nagpapaket kami ng tubig dito. Ayan. Ayan, di ba? Kitang-kita sa bintana yung napakagandang view. I love you. Ito naman si Bantay. Bantay sa lakay. Pag may naka, naiwan kang pagkain, sasalakayin niya yan. So ito ang Dito na tayo sa kusina. Ayan, kusina. Dito kami nagluluto. Ayan. Ito ginagamit namin panluto mga kamakoys. Ayan. Ito yung mga stock ng ano, toyo, pati suka. Ayan. May stock na rin kami mga sibuyas, kamatis, itlog, et cetera, et cetera. Ayan, mga condiments. Tas, syempre, dito yung aming lababo, hugasan. O, ayan si nanay, oh. Si, ayan, sipag ni nanay, di ba?
Ako na naman. Ako na naman ang bida.
Yan. Nakakatanggal ng stress dito mga kamakoys, no? Ayan, may mga stock kami ng tubig dito. O, di ba? Parang para kang nasa probinsya pero San Mateo lang to guys, ha. San Mateo. Ayun, dami namin stock ng tubig. O. Ito ang C R namin mga kamakoys. O, di ba? Napaka-presko dito sa C R. Kahit sa loob ng C R malamig din. O, may alateris po. Di ba? Tas meron tambayan din sa taas. Yan. Diyan naman masarap mag, ah, tugtugan, tumambay, et cetera, et cetera. Di ba? May mga nakatira din doon sa taas eh. May mga kubo doon kaso wala na, wala nang nag-stay doon. So dito na tayo sa terrace. Yan. Dito ako humihiga kasi malamig dito eh. Tsaka kita ko yung magandang view. Yan. Ito ang terrace guys. Yun oh, sarap. Dito ako nagduduyan. Napakasarap. Pwede ka rito tumambay. Yan. Dito sarap mag bonfire. Diba? Dito sa baba ganun din. Napakasarap dito sa baba. Ayan oh. Pwede ka magtanim-tanim pa. Napakasarap magtanim dyan mga kamakoy. Ayan, may mga tanim kami dun oh. Diba? Yan, so ito. Pwede ka kumain dito. Itong terrace. So yan, ito lang aming humble kubo. Okay, mga kamakoys na mag, nagluluto si nanay ng dinengdeng. Yan, dito sa banga. Yun. Ayun, mga ayan guys, oh.
Labong.
Labong ang nilalagay ni nanay. Yan. Ngayon lang ako nakakita na pwede pala magluto sa banga. Ayan, oh.
Tapos, saluyot.
Ayan. Saluyot ang susunod natin. Ayan, pakukulo lang natin. Tapos, that's it. Dinengdeng na yan. So, ngayon, mag-iihaw kami ng bangus.
Yun, bangus saluyot galing sa kapitbahay mga kamakoys. Ayan o.
O, diba? Ayos yan. O, pakukulo lang natin ang gusto lulutuin natin.
Oh. Sarap. Mamaya titikman natin yan mga kamakoys. Okay guys, so uwi na tayo dahil may pasok pa tayo bukas. Naiwan si nanay doon sa taas dahil, dahil doon daw siya matutulog. Kaya di natin siya masasamahan ngayon dahil may pasok tayo bukas sa Batang Riles. At syempre si tatay, susunod yun. Aakyat dun yun mamaya. Sasamahan niya si nanay. So tayo, uwi na tayo guys. At nakakapagod. Bumaba at umakyat, grabe. <laughs> So ginawa na nila ng kalsada rito guys, no? Dati ano lang to eh, puro lupa, ayan oh. Ginawa nila ng kalsada. Maputik dati rito eh. Para maiakyat nila yung mga motor nila. Oh, di ba? Hay, sa wakas nakababa din ang pogi. Init. So nahagard tayo ng sobra mga kamakoy. Grabe pawis natin, oh. Init. Yan. So dito na tayo sa bahay. Bahay ni Pogi. Thank you Lord. Nakauwi din ng maayos. Sobrang kate. Grabe. So natin yung mga kailangan natin. Cellphone. Cellphone. Charge agad tayo.
Ayan. Hmm, si paring inyo, may kausap na naman na chicks oh. Lapit talaga ni boss inyo oh. Chick boy.